Hello mga kasari, mga katindera. So yan, good evening. Okay, so dito na ulit ako sa tindahan. Kaya makakapag-video na naman tayo, makakapag-vlog na naman ako. Kasi nakabalik na ulit tayo. So wala akong upload, walang update sa tindahan kasi nagbakasyon muna ang tindera ninyo. So ngayon nandito na ako. Kanina lang ako dumating. Time check pala, 10:56 ng gabi at ngayon ay August 20. So holiday ngayon. So yan, kararating ko lang kanina. Namimiss ko na rin magtinda. <laughs> Namimiss ko na rin kayo na mga kapwa ko kasari. So ganito yung status ngayon ng tindahan namin. Halos wala na din kaming mga stock. Madami na ang wala. Ayan. Yan, mga biskwit, wala. Lahat, wala. Yan yung likod. Wala na din mga stock. Wala kaming itlog. Ayan, wala kaming itlog. Ayan, medyo madilim lang tayo. Tapos wala kaming mga lamas. Dito sa baba, mga lamas, madilim nga lang. Ayan, bigas. Konti na lang. Tapos wala kaming sigarilyo. Ayan, Mighty and Winsboro. So, ganito yung tindahan namin. Nakabukas naman yung tindahan namin nung wala kami. Pero naka-close nung 16, 17, 18, 19. So, close yung store namin kasi may pasok na nga nung 18. So, ngayon holiday, kahapon ay bukas yung store namin. So, kanina lang ako nakauwi galing sa bakasyon natin. So, i-update ko lang kayo sa tindahan namin ngayon. Dito sa labas, ayan. Wala <laughs> kaming stock. Magulo yung bahay namin. Walang stock dyan, oh. Walang stock pati dito. Ito lang, diaper lang yung andito. Tapos dito, wala. Yan na lang yung mga soft drinks. Walang mga chichirya. Yan. Daming wala. So, bukas, mamimili na ulit. Nag-ano na ako kanina, naglista. At pinadala ko na lang yung mga bibilhin ko kasi napapagod pa ako. Nagmamadali ako kanina, di na ako nakadaan ng groceryhan. Dapat magro-groceries ako kanina kasi marami na kaming wala. Kaya lang, hinahabol ko din yung sasakyan namin papunta dito sa isla. Kaya di na ako nakapag-groceries, di na ako nakadaan doon. At hapon na din kasi nung nakauwi ako. So, ito lang yung ano natin, share ngayong gabi. Update lang and syempre, kumusta na din sa inyong mga kapwa ko kasari. So, namimiss ko na rin makapanood ng mga vlog ninyo kasi di na ako nakakapanood ng mga vlog ninyo kasi nabibisi tayo, nabisi ang tindera ninyo sa kakalakwatsa. <laughs> Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung share ko. Nag-update lang ako sa inyo at ayan, namimiss ko na rin magtinda. Nakakamiss din talaga magtindahan pag nasa bakasyon ka, yung tindahan din yung pag nasa bakasyon ka, yung isip mo is dito rin sa tindahan mo. <laughs> Nakakamiss din kaya so balik ulit tayo, balik tinda, balik vlog ulit tayo. Sana makapag-vlog na ako tuloy-tuloy kasi ang tagal din na hindi ako nakapag-vlog. Hinahabol ko talaga yung WH ko doon. So kailangan natin habulin, kailangan natin mag-upload everyday kung kaya. Okay, so ayun, maraming salamat sa inyo mga kapwa kasari and katindera dyan. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ayun, subscribe mo na yung channel natin para syempre updated ka sa mga video ko about sa pagsari-sari store. Thank you for watching. Good evening po sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye!